Pa! Pa! Ang problema niyo? Sabi mo! Sino kayo? Ninyo? Bitawan niyo! Ano ba? Ba't niyo ako hinarangan? Di niyo ba ako kilala?
Kilala kita.
Wala akong pakialam sa'yo! Pakawalan niyo ako!
Isa ka lang pipitsuging alalay ng Golden Scorpion.
Anong kailangan niya sa akin?
Kilala mo na ngayon kung sino ako. Nasaan ang anak ko? Anong nangyari sa kanya? Sagot! Nasaan si Calvin? Ah! Asan ang angas mo? Sumagot ka kapag tinatanong kita. Nasaan si Calvin? Anong nangyari sa kanya?
Where have you been? Parang pagod na pagod ka.
Sa Isla Lakdan, huling hideout ng Golden Scorpion.
Huling hideout?
Paliit ng paliit ang mundo ni Edgardo. Sa ginagawa niya ngayon, baka gumawa ang grupo kasama ang Isla Lakdan.
Siguraduhin mo lang, Senator, na huwag ka niya maisama sa hukay.
May plano ako. Ituro mo sa amin kung nasaan ang Isla Alakdan.
It's game time.
Patay na si Calvin!
Hindi totoo yan. Nagsisinungaling ka! Huwag mo akong pinagloloko. Huwag mong tinatago ang anak ko. Anong nangyari kay Calvin? Nasaan siya?
Kahit pasabugin mo ang bungo ko ngayon, hindi magbabago ang katotohanan ng patay na si Calvin! Pinatay siya ni Black Rider!